Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Ako si Paloma at mahilig kaming dumayo sa mga party sa iba't ibang baryo kasama ang aking matalik na kaibigan na si Tonet at dalawa pa naming kabarkadang bakla, sina Migs at Jonah. Masaya kami sa buhay. Walang iniintinding problema. Basta may tugtog at sayawan, nandun kami. Isang gabi, pumunta kami sa isang piyestang bayan na medyo malayo sa aming lugar. Dito ko siya nakilala, si Walter. Matangkad, gwapo, at parang may kakaibang alindog na agad akong naakit. Mapanukso ang kanyang tingin. At tila ba kapag tinititigan niya ako, hindi ako makagalaw. Huwag kang tatanggi kung yayayain kang magsayaw, bulong ni Tonet habang kinikilig. At tama siya. Lumapit sa akin si Walter at inaya akong magsayaw. Nang maglapat ang aming mga kamay, para akong nakuryente. May kakaiba sa kanya. Parang masyado siyang magaan, masyado siyang perpekto. Sa sumunod na linggo, naging mas malapit kami ni Walter. Panay ang dalaw niya sa amin. At sa tuwing kasama ko siya, parang laging may dumadaang malamig na hangin. Pero hindi ko pinapansin yun. Mabait siya, maalaga, at tila ba nakakabasa ng isip ko. Alam niya kung kailan ako nalulungkot at kung ano ang gusto kong gawin. At palaging nagpaparamdam sa akin kahit hindi ko siya tawagan. Hanggang sa isang gabi, inamin niya sa akin ang matagal ko nang hinihintay. Paloma, mahal kita. Sana ako rin ang piliin mong mahalin. Dahil matagal ko na rin siyang gusto, agad akong pumayag. Naging masaya ako. Masaya kaming dalawa. Pero sa likod ng ligaya, may mga bagay na hindi ko maintindihan.
Isang gabi, dumalaw si Walter sa amin. Hindi ko siya inaasahan, kaya nagulat ako nang makita siyang nakatayo sa tapat ng bahay namin. Paano mo nalaman na gusto kitang makita? Ang tanong ko. Ngumiti siya. Alam ko lang. Dahil gabi na, hindi ko na siya pinauwi. Pinatulog ko siya sa sala at ako naman ay sa kwarto. Ngunit nang magising ako ng madaling araw, wala siya sa higaan niya. Lumabas ako at sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko siyang nakatayo sa bakuran, hubad at may kakaibang anyo. Ang kanyang katawan ay mahaba at matigas na parang malakabayo. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa dilim. Napaatras ako. Walter! Dahan-dahan siyang lumingon sa akin. Paloma, hindi mo dapat ito nakita. Nang makita ko ang kanyang malalaking paa na parang sa isang kabayo, napagtanto ko ang isang bagay. Natikbalang siya. Kinabukasan, hindi ko alam kung paano siya kakausapin. Nagtatanong ang mga kabarkada ko kung bakit parang balisa ako. Pero hindi ako makapagsalita. Paloma, may problema ba kayo ni Walter? Usisa ni Tonet. Napatingin ako kay Walter na nakangiti sa akin na parang walang nangyari. Ayos lang kami, ang sagot ko, kahit hindi ko alam kung totoo iyon. Ngunit sa gabing yon, nagpakita siya sa panaginip ko. O baka hindi lang yon panaginip. Nakita ko ang sarili kong naglalakad sa isang madilim na kagubatan. Sa malayo, may isang nilalang na nakaupo sa ibabaw ng isang malaking bato. Nang lumapit ako, nakita kong si Walter yon. Ngunit hindi na siya ganap na tao. Paloma, hindi mo kailangang matakot sa akin, anya. Mahal kita. Nagising ako na pawisan at hinihingal. At doon ko napagtanto, hindi ko siya kayang iwan. Kahit alam kong hindi siya normal, mahal ko pa rin siya. Pero hindi ko alam na darating ang isang gabi na magpapabago sa lahat.
Isang gabi, hinintay ko si Walter sa labas ng bahay namin. Alam kong darating siya, pero hindi ko inaasahan ang aking nakita. Sa ilalim ng buwan, nakita ko siyang may kasamang isang babae. Hindi ko kilala. Maganda ito. Mahaba ang buhok at parang may kakaibang ningning sa balat. At higit sa lahat, hindi siya tao. Napansin nila ako. Tumingin sa akin si Walter. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang takot sa kanyang mga mata. Paloma, hindi mo naiintindihan. Ngunit bago pa siya makapagsalita, nagbago ang anyo niya sa harapan ko. Ang kanyang katawan ay lumaki. Ang kanyang balat ay kumunot na parang balat ng hayop. At ang kanyang mukha ay naging kalahating kabayo at kalahating tao. Napasigaw ako. Ngunit huli na. Sa takot at pagkabigla, napatakbo ako pabalik ng bahay, umiiyak at nanginginig. Kinabukasan, hindi na siya muling nagpakita. Hinanap ko siya sa lugar kung saan kami unang nagkita. Sa baryong yon, sa lahat ng pwedeng pagtaguan niya, pero wala. At isang gabi, habang nakatingin ako sa bintana, may narinig akong mahina ngunit malinaw na boses. Paloma, mahal kita. Ngunit nang sumilip ako, wala nang tao sa labas. Mula noon, tuwing may malakas na hangin sa gabi, nararamdaman kong parang may isang pares ng mata na nakatingin sa akin mula sa kadiliman. Minsan, sa panaginip, nakikita ko si Walter, nakaupo sa ilalim ng buwan, nakangiti. Hindi ko alam kung gusto niya akong bumalik sa kanya o gusto lang niya akong bantayan mula sa malayo. Ngunit isang bagay ang sigurado. Hindi na ako kailanman magiging katulad ng dati. Mahal ko ang isang tikbalang at kahit ano gawin ko, hindi ko na siya malilimutan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.